D O H Cagayan Valley may paalala sa publiko kaugnay sa sakit na Mpox. Ang detalye ng balita, ihatid muli ni Idol Zena Marie Akdang.
Nagpaalala ang Department of Health Cagayan Valley sa publiko kaugnay sa kumakalat ngayong sakit na monkeypox o Mpox. Ayon sa ahensya, ang Mpox ay isang nakahawang sakit na dulot ng monkeypox virus na kabilang sa parehong pamilya ng virus na sanhi ng smallpox. Bagamat hindi kasing lupit ng smallpox, ang Mpox ay nananatiling seryosong banta lalo na sa mga mahihina ang resistensya. Ilan sa mga sintomas ng naturang sakit ay ang skin rashes, pamamaga ng lymph nodes, lagnat, sore throat, pananakit ng katawan at likod, pananakit ng ulo at pagkakaroon ng mababang enerhiya. Karaniwang naihawa ang sakit na ito mula sa isang tao patungo sa iba sa pamamagitan ng intimate contact tulad ng sexual intercourse, kissing at hugging sa taong apektado nito. Maaari ring maipasa ang virus dahil sa mucosal lesions o mula sa mga taong may pantal, sugat, paltos o langib dulot ng Mpox. Hindi rin ligtas mula sa panganib ang mga droplets mula sa pag-ubo o pagbahing ng taong apektado. Bukod dito, may posibilidad ding kumalat ang virus sa pamamagitan ng paggamit ng mga kontaminadong gamit gaya ng damit, kumot o tuwalya na nagamit ng isang taong may impeksyon. Paalala ng D O H na sumunod sa health protocols gaya ng pagtakip ng bibig kapag babahing o uubo, madalas na paghugas ng kamay o paggamit ng alcohol o hand sanitizer at iwasan ang kontak sa mga taong pinaghihinalaan o kumpirmadong mayroong Mpox. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
I F M News.